Dito tayo na mundo lupa ngayon uh, Oras ay 11 no? 11 oh, Magtatanghali na Dito so, tayo na mundo lupa Gawa ng ano sa may putatan Yung kay Sir Marek Nagpakabit ako ng nang stand Eh ang nangyari ay Hindi ko alam kasi na ganun pala yung Ano nang ano no Na nang CV natin no CV 500 so Kung sino mang Ano dyan Sa mga naka CV 506 x dyan Ito uh, so yung Siguro magiging ano no kung hindi nyo pa alam Pwede kayo magpakabit ng aftermarket, aftermarket na pipe no? So kung gusto nyo magpalit ng aftermarket na pipe So mas maganda siguro palit muna kayo ng aftermarket pipe Bago kayo magpalagay ng center stand Kasi nga nung palang center stand natin ay doon naka lift sa stock muffler yung ating ano yung ating center stand stopper no wala talaga siyang stopper dun sa nakakabit sa swing arm o kaya sa body ng motor So, ang stopper ng ating center stand na ikakabit ay doon nakakabit uh, no, sa ano, sa pinaka-stock pipe natin. So, ano nangyari sa akin, nagpakabit ako ng nagpakabit ako ng ano, center stand. Tapos, kinabukasan, nagpakabit naman ako ng, nag-upgrade naman ako ng ano, pipe, no? So, ano nangyari? So, hindi ko alam. Magkaroon ng konting ano yung ano natin pipe natin may konting babaguhin kasi yung bracket na ito hindi sakto din sa ano sa foot race ng ating bike no ng ating motor hindi siya sakto so kailangan nang i-modify ng konti yung bracket kasi built in bracket yung nakakabit dun sa ating ano eh dito sa ating ah uh, yung pipe no built in bracket yung nakakabit hindi yung, bolt na, no? yung naka built na ano nakabit lang na ano, you know, bracket. So, gagawin ako, pumunta ako din sa shop. Nakakabit na yung pipe. Pinabit ko na siya kasi may kasama na ng elbow yun. Binanggal ko na yung aftermarket, ah, yung stock pipe. Pinabit yung aftermarket na nabili ko. And, sadly, hindi ko napansin na yun palang aking kadena ay tumatama na din sa ah, center stand. Kasi yung center stand natin is eh, nag, ano na siya, fully folded na siya through, ah, ang throughout na sa ano no tumatama na siya sa ating ano actually sa ating tumatama na sa dito sa ating kadena kasi wala na siyang stopper actually wala siyang stopper kaya tumatama sa dito sa ating kadena tumakayod yung ating kadena dito sa bagong center stand kasi nga wala na yung ating stock pipe nakakadepend yung aftermarket type na natin so tama-tama siya kumakayod hindi yung pagdating ko ng shop tapos dito pinagawa ko na yung tabot okay na ah uh, nafix na yung ano bracket nakapit na namin ng sakto, okay na talaga siya wala nang problema yung elbow yung ano yung elbow yung ano nung palit na kami eh, tinignan ko sabi ko sa pisang ko dapat tingin kung okay lang ba siya, wala ba siyang tabig dyan sa ilalim So hindi na namin, nung binaba ko na kasi nakasuggestan siya nung sinabit yung ano Pipe Nung binaba na namin Nakasize na siya, dun ko napansin na tumatama pala yung ating Ano, yung ating Sabi na dun sa syntax pan Kumakayod na, actually may kain na, may kestos na Malalim na yung kain dun sa syntax mo kasi kumakayod na yung ano Kumakayod na yung Sabi pa rin sa syntax Ayun, kaya nag-decision ako na itanggalin na lang yung center stand. So, tinanggal ko. Tinatanggal ko din sa jet na nag-tipit ng tambotyo. Natanggal naman nila. So, ngayon, uh, head to go back to so, Marit, no? sa putatan. Kasi so, gusto ko, itabit ulit yung center stand. Kasi mayroon paglinis ng kalina na walang center stand talaga ayan, connected na tayo no, sa ating ano, intercom. So, let's go na. Tuloy na tayo ng putatan. Ito ko ngayon sa may ano, no, Carmona. Ah, Petron ng Carmona. No? So, tuloy na tayo ng putatan. Pakabit tayo ng ano. Dalawa ko na yung aking ano, center stand sa top box. So, pakabit na tayo niya kasi Sir Marik. Let's go! Grabe, init. Init ngayon. Ayan, no? Let's Expressway no? Hindi pa tayo nakakain, dapat tumahin muna pala tayo. Pero so, okay lang yan, dalito na tayo. Ito na lang tayo harap ng makakainan sa akin. Utatan! Kung nung pinawasan ko lang hangin yung aking motor, no? Nawala yung wobble niya. Siguro, sobrang ano lang, sobrang... Tigas lang ng gulong natin, kaya Magwawabol tayo Ito, lagi akong may pubya dito Kasi lagi hindi nababasa yung ating ano Kaya ano na ako ng cash Just for in case Sana naman, ayun si ma'am oh Nakangiti sa atin, uy magbukas ka so, Yun, meron pa tayong 485 balance no So, kasi pa yan, pabalik Dati kasi lagi akong ano dyan Kaya parang may pubya na ako dyan sa Expressway na yan, pagpasok ng Expressway Hindi nababasa yung ating ano Okay lang yung pagkakalagay yung um, Ganda ng pagkakalagay ng ating ano sa visor Pero hindi ko alam bakit hindi siya nababasa Ayan, okay na, nabasa na, one click no Marami <laughs> naman tuloy nun. Uh, Ganda ng panahon. Sarap mag-ride ngayong araw. Pero sana kaming usapang mag-ride sa, ano, no? Sa so, Saturday, sa Marilake. Pero hindi lang natuloy. Kasi, hindi abil, -abil yung iba. Dalawa wala kaming matutuloy. Pero sa Marilake kasi, uh, alanganan ako dun mag-ride ng, ano lang, dalawa lang. Gusto ko kami kasi, alam mo naman, sa so Marilake ano dyan, na medyo tawag dito uh, extra ingat talaga pag nasa marilaki tayo no? kaya gusto ko pag nagride ride doon oh, more five, uh, five or more no? Oh, ayoko ng dalawa lang kasi pa sa yung ano eh daming singit-singit <laughs> so sana nasunod sa tutuloy na kami no hindi pa ako nakapag-ride ng marilaki ayoko rin mag-ride ng marilaki talaga ng mag -isa. So, actually, wala akong balak pag ride talaga ng Marilakay. Gusto ko yung lugar, napakaganda, nahihin ako sa mga video, gusto, ko, gusto ko talaga mag-ride sana ng Marilakay. Pero, uh, hindi mabubuo yung desisyon ko, no? Paano mag-ride ng Marilakay? So, gusto ko maraming kasama. Maraming kasama siguro, I go for it, no? <laughs> so, sa ngayon, at medyo langan pa tayo mag-Marilakay, dito lang muna tayo sa medyo, no? Kung tayo mag-ride, MCX, Z, I think dito na tayo yun sa unahan, eh, no? Susana so, Heights, so, ayan. Ah, tayo yun, yung exit dyan. Oh. Kung so, sana hike, dito na nga. Dito na tayo. Ano, dali lang ha, pilis lang. Dito dumaan. Dubak. Tingit na lang tayo dito. Mahaba ng pila, papuntang ano eh, no? Pakaliwa, no? Ha, makatingit tayo doon. Unhan, pag hindi, yari tayo. Yung diyan nang huli. Oh, 'Yun oh. 'Yung huli 'yan eh. Left lane must turn left, no? Huh? Left lane must turn left. Tayo nandito ta sya no eh. Tayo. Sakalan tayo eh, 'yun oh. Tawiran 'yan kaya di tayo pwede diyan. tayong tayo ng konti. Ayan, sige tayo dito. Yo, maluwag. Kasi ano naman. Honda po! Honda! Honda? Hindi po, ako lang nagpagawa. Dito po, sa may putatan. Alam nila yun. Opo, opo. Bagay itong brand po, si B500X. Opo, meron din. Meron din po sila, nagagawa rin po sila dyan. Sa may katabi po ng Imperial Plaza. Thank you. Opo, yes, Oh, pa, thank you po, sir. Oh. <laughs> Ayun si sir, no? Tinanong tayo kung saan daw ako nagpapagawa ng ano, bracket saka anong brand yung motor natin. Siguro si sir ay eh, biker din, ano? May din siguro si sir sa motor. Eh, gatanong siya kung saan tayo nagpapagawa ng ating bracket, no? Saka anong brand yung motor natin. Kasi hindi kita yung brand ni Bagwis eh. Uh, Honda siya. Hindi siya alat ang Honda. so, <laughs> Yan tayo ni sir siguro may motor siya at kailangan niya magpagawa ng bracket or palak niya bumili ng ganitong motor so nauso kasi ngayon yung adventure riding ngayon eh, no? Ayun, Ay, mga nagpupunta sa kung saan saan lugar ako gusto ko rin talaga yun at nakarating na rin ako na kahit saan Mindanao no Mindanao, Visayas no? and gusto ko pang ma-explore more yung ating ano, no, bansa kasi iyo ko namang magiging ang um, tawag doon magiging strong hero tayo sa sarili nating bansa So mas maganda yun marating natin yung mga lugar-lugar kung -lugar, saan man tayo ano no. Uh, bansa dapat no. Hindi tayo tawag diyan ignorante sa mga lugar no. Uh, lalo na sa parting Mindanao, uh, Visayas. Bagay ako ay eh, pinanganak ng Mindanao. Tapos naglilipat na kami dito sa Luzon nung ako ay uh, graduate ng elementary tapos bumalik din ako ng uh, Visayas naman doon ako nag high school tapos bumalik na naman ako after high school dito na ako nag sa Cavite and then yun dito na dami sa Cavite na mumuhay no? dito kasi mas madali ang ano dito noon mas madali ang mga trabaho dito sa Cavite noon kasi pagdating nyo sa Mindanao medyo tsaka sa Visayas o oh, mayroon namang trabaho pero medyo mababa yung sweldo noon dati kaysa compare dito sa ano no, sa Luzon pero ngayon parehas na ang pagkakaiba lang is mas konti yung opportunity sa Visayas at Mindanao maraming opportunity trabaho dito sa Luzon kaya halos lahat ng mga taong may kakayanang tumawid ng Luzon no? tumawid na ng Luzon para magtrabaho Ayan, so medyo malapit na tayo, mga ilang minuto na lang yan eh, ay na tayo sa Putatan, no? May Imperial Plaza malapit, medyo pasunahan. Nanda na lang tayo, gapang, no? ito na nga yun. Ay, yun, <laughs> balik na naman ako dito. <laughs> nakilala na ata ni sir yung aking motor <laughs> nakilala na tayo kasi alam nilang sila nagkabit ng center stand nito eh tapos babalik ulit tayo dito hindi naman back job kasalanan natin eh kaya tayo bumalik eh ay hindi ko alam kasi nagpalit tayo ng pipe so sumabit nung ano so yan sorry naman sir nandito ako magugulo pero hindi ko lang alam kung magkano labor sa ganito no pagpapalit ng ah public yung center stand hindi ko lang alam nung nakaraan kasi nagpagawa ako dito kasi may pinalis ako sa tornilyo nagpapalit ako ng tornilyo hindi nila ako pinabayad so, nagbigay na lang ako ng magkano binigay ko doon maliit na halaga lang eh parang pang pakonsuelo lang sa kanila kasi nakakahiya naman hindi nila ako pinabayad eh pero ngayon nahiya ako kasi kasalanan ko <laughs> pero siguro naman pababayarin na ako ngayon hindi tayo mapapahiya <laughs> so yan nandito tayo kay Sir Marek yan ginagawa na lang kuya yung ano ating center stand kakabit nila ulit tapos oh. hindi ko alam kung anong diskarte yung gagawin <laughs> ganyan ganyan gan kahirap kakabit oh. Pasok na yung spring. Nakabalik ah, na. So, yun yung sitwasyon niya. Oo nga na. <laughs> Kaso sa ano, tumatama siya sa kadena. Kasi nga, wala nang stopper dito. Tapos dito kuya, tumatama siya sa ilbo. Sa ilbo ng ano? Tumatama siya sa ilbo ng type. Ah, pero, pero pag may stopper siguro hindi naabot, ano? Hindi na. Oh, kasi sagad. Ah, oo nga, oo. Oh. O, oh, ganyan lang. Ah, hindi na. Ah, yan yung pala yun. So, kumakayod kasi siya dun sa elbow. Talagyan doon nila stopper. Ayan. Bracket. So, dagdagan nila ng bracket para, ano, para tutukod dun sa, ano, sa bakal. Hindi ko alam kung sa swing arm o saan ilalagay wala kasi ayan o oh. Eh. ayan yung ano tumatama siya sa ating ano padina. ayan oh. Eh. ayan kasi nga yung ano so tingnan natin sa kabila so, yung pipe na pinagawa ko nakabit ko dati dito yan sa ilalim ang stopper niya. dito sa may tornilyo na to dito sa may tornilyo na to may stopper dyan ayan yung ano nyo yung stopper nyo ayan ito yung stopper nyan ayan doon nakakabit sa ano niya, stock pipe yung stopper. So, tinanggal ko yung stock pipe, pinalitan ko nitong ano, aftermarket pipe. So, nangyari? Nawala na yung stopper, kaya yun lang. <makes> Battery? Tatanggalin? Oo, oh, mag-i-stop Ah, sige. Tatanggalin daw yung baterya. Alam. Ah, kasi ispatan ko yan yung ano, bracket. Oo. Ayan. O, so, tatanggalin yung baterya muna. Para, ano, makapag-spot. So, ayan, No, pagkatapos nilang itinaking yung, ano, bracket dun sa pipe. Sa nila tinanggal yung pipe. Tapos, pinul no? Ayan, ayan. So, binaba nila yung pipe. So, tapos, sa kanila, Full weld naman, naka full weld para sigurado matiba yung pagkakapit so, ng bracket hindi siya basta bibigay so ayan, meron na ulit tayong center stand na uh, functional no? hindi <laughs> na tayo umurot diba ngayon paano linisin yan mukha din ako sa sa na... sa tumi na yan kasi hindi ko na may maintain kasi so, nga wala tayong center uh, stand, pakahirap magdiri sa kadena ng wala center stand dati dinadala ko sa talaga sa shop para palinis ng center stand ah, para palinis ng kadena Ayan, pinapapit niya ni uh, Kuya, no? Sa gusto lang siguro yan, na. Tapos pa rin yan. Sa wakas at may na natin, no? Eh. Masolusyonan na. Ayan, so, nandito na tayo sa Carmona. Stoplight ng Carmona. Ayan, maraming tumatawa dito. Walter Mart ng Carmona, no? Ban itu ah. Ah. Nangyari sa ating camera. Mababa. Pindan ko kayan mamaya pagdating sa bahay, no? yata <laughs> Yehey <tay Tayo tayo diyan sa -so hawahan may current kerya no, yung pagkainan.